36 shot. Magkano yung 36 shot nyo?
Ano po yan? 7.5.
7.5?
Oo.
Pa, mas mahal siya sa... Itong 16, magkano yung 16 mo?
Nasa ano na yan eh, nasa 50 na yan eh. 50.
15? Ah. Di ba mas may ano pa yan? May 7, may 7 shot?
25. Ito, 7.
Ayan, 7 shot, bomb cell. So, 16 shot. Tapos, full RC. Ayan, kompleto ng full RC. Ay, yung ano kuya, yung kwitis mo na ano?
Ayan, yung iba yan eh, yung 15 yung isa niyan. Yung isa, 600. Isa.
Yung isa 600. Ang isang bundle.
Oo.
So, bali sa isang isa. Yun ang ano, special na yun, ordinary.
Special na yan.
Special. Ang ano nyo po, ang ordinary nyo niyan?
Wala, walang ordinary.
Ah, wala na. So, isa lang.
Yumuyo po kasi yung ano, mahina yung putok no, ng ordinary.
Oo, yung ano lang siya. Hindi siya masyadong ano, mataas. Ano sa tingin mo kuya, tataas pa to ngayon? Hindi na.
Ano pa, tataas pa yan.
Ah, pagdating ng December.
Mga December eh, mataas na yan. Magkano lang ng uno, taas na.
Ayun po, yung ano nyo, yung sawa nyo na yan, magkano yan?
Ayan, ito, 800 yung ito niya.
Ilang shot po yung ilalim?
1,000.
Ah, 1,000. 1,000 shot. Tapos ang sunod,
500.
500. So 100, yung isa nasa sa 200.
200. Yung isa, 100 yung isa.
20 shot. Ang 20 shot mo na ano, 2.5.
25.
16 shot na small,
1,2.
1.2. Yan ang tumutunog, no?
Oh, yung pumuputok sa baba, yung mga area sa mga.
May whistle bomb din.
Oh,
Ayan. Magkano ang isa niyan?
15 yung isa niya.
15. Ilang piraso laman yung nakabalot?
100.
Sandaan. Pag bumili niyan, pwedeng
May tingi.
patingi.
Oh, meron 10. 10 piraso.
Oo. 10 piraso. Tapos bawang.
Bawang.
Tsaka, ano ba yung isa? Ay, yung walis niyo na ano? Yung parang walis-walis na.
Yung parang wato din yun.
Oo.
Ano, 750.
750. Yung pambata, yung mga losses, meron din.
Oo.
Mabuhay. Yung nasa tingting, kuya, magkano yung isang box niya?
Na,
Yung nasa tingting na ano, yung naka-box-box na
ano yun eh, nasa 150 lang isang ano,
isang box. Ilang piraso po yung laman?
12.
12 pieces.
Yung isang box no na ano, yung malaki na, 500 yun.
500 pesos. Ang bali ang laman niya lahat, magkano? Ah, ilan?
Ano, 12. 12 na bundle yun. Uwi ka na? Rayo mo na yan. Ano lang, tanong lang.
500 shot.
Rayo mo na yan.
<laughs>
Ano, uminom ka ng may pinamig saka amoxicillin, sabay mo. Papunta na sila dito.
Fountain pala yan, yung jumbo fountain.
Oo, fountain yan. Yung kakrake.
Mm. Mga ilang minutes naman yan yung ganyan?
Mga ano din yan siguro.
Segundo lang yan, sir.
Segundo.
Ah, seconds lang.
Ito yung matagal yung ano ng dragon.
So magkano po yung isang piraso yun po?
Nasa 350.
350 yung isa.
Oo.
Ay, yung mga ganun nyo, yung mga ay, battery, whiskey.
250 yung ano, battery.
Ayun po yung ano nyo, yung fountain na silver sa baba.
Ito, 35.
Opo.
35.
Ay, hindi yung ano ah, yung Sputnik silver ah.
Ah, yung Sputnik, ano, 100.
Oo. 100 na siya. Tapos yung maliit, 35. Yung small silver. Yung jumbo, 50.
Oo, yung isa, 50.
Yung sumunod na ano,
Yung Super Jumbo, 250 na yun.
250 na. So, yan ang, ano yan, gawa na dito yan sa atin, di ba?
Oh, dito na yan. Dito na yan.
Oo. Ayun, tungkod mo kuya na yan.
Dito, 450 to. Yung malaki.
Mga ilang minutes naman po yan pag sindihan?
Siguro, mga 1 minute din siguro yan.
1 minute.
Tagal din.
So, matagal na no? 1 minute. So, before ano, before 1, bago mag ano, mga 1 minute, magsindi ka na, no?
Oo. Saka maliwanag kasi yan eh.
Ah, before 12 pala.
Maliwanag.
Oo. Before 12. So, pare-parehas lang yung mga kwitis niyo na yan.
Oo, parehas lang. Isa lang.
Ito at saka yun. Halos isa lang ang presyo.
Oo.
Anong pangalan nitong tindahan, kuya?
Liam.
Liam Fireworks.
Oo.
Liam Fireworks.
Ay, ito yung mga ano,
Crossfire.
mga crossfire. Ah, ito yung, asan yung ano? Ay, crossfire. Magkano itong isang box?
Ng crossfire.
Ito.
Ano yan eh? 800.
Ha? 800? Ay, meron kayong ano, happy flower?
90 seconds 100 seconds. Wala po eh. Hindi lumabas yun.
Tama, maganda yun eh, kasi pag ano, alam mo pag sinindihan siya, yung nagbiblink-blink sabay putok.
Yun ang blink blink. Wala na. Hindi na lumabas.
Eh parang ano, eh parang signal.
Ano yun gumawa ng Tiger?
Ano yun, imported, ano yun, in mga dito lang rin sa atin ginawa yun.
Oo, dito lang yun.
Pero yung ano, yung parang may ano, alam ba yung parang sawa din na maliliit, parang akala mo, ano ba yun, yung piccolo?
Parang piccolo. Ito, yun. Ito.
Asan po kuya?
Yan.
Ah, ito. Parang piccolo. So yan, magkano isang box niyan?
Ano yan eh, nasa 700, itong 500.
Ah, 700. So, marami rin pala. Mga ilang minutes yan pag sinindihan?
Ano lang yan eh, mabilis lang yan. Parang tunog Armalite pag sinindihan. Yung putok.
Mm. LIAM Fireworks pala to. LIAM Fireworks. Sana hindi na tumaas to pag ano ko ng ano, bili ko ng December.
Oo.
First week of December, no?
Oh, dati tumaas yan eh. Itong ano to,
Oo. Yung mga yung 16 shot nyo.
nag 3.5 yan eh. Nung isang taon, 3.5.
Eh ngayon, magkano yung 16 shot nyo na yan?
Ito, nasa 1.5 na lang.
1.5.
Yun, 2,000.
Ah,
Bumaba na ngayon yan.
magkano na ngayon siya?
Yung Dragon, 2,000.
Oo. 2,000 na yung Dragon. Ay, yung 16, anong tatak niyan, kuya? Anong Victory?
Ano yan eh, yung Diamond.
Ah, Diamond ang brand niyan.
Oh.
So, Diamond. Ano kuya, 5 star, meron din.
Wala eh.
Ah, wala na 5 star. Sana hindi na siya tumaas, ano?
Oh. Ngayon kasi dagsaan yung ano, paputok.
Medyo dumami.
Dati,
Pero ngayon, may pinupuntahan na rin, ini-inspection na din kayo.
oo. May mga ano na nga, yung mga fire extinguisher.
Hmm.
Saka, paano na, yung mga lisensya.
Nakadikit na. Oh, siyempre kailangan yan.
Kailangan kasi.
Oo.
So, ayun yung ano, ni MD Guzman. Halos pare-parehas lang naman yung presyo nyo, di ba, kuya?
Oo. Ano yan? Yung sa unahan, yung tatay, anak, yung sa likod din, anak din.
Ah, magkakaano sila?
Kamag-anak.
Magkakamag-anak. So, hindi pa to nagbubukas.
Nagbukas na, nagsara lang eh.
Ah, ngayon,
Oo. Bukas na mag-ano yan.
magbubukas ulit.
Maaga lagi yan eh.
Ito naman si Liam. LIAM Fireworks. Yan.
Yung ano yan.